Excited na magpakitang gilas ang unang grupo mula sa CAA Las Piñas City! Pasok!
Ako si Federico!
Ako si Romel!
Ako si Ronnie!
Ako si Nelson!
Kami ang taga CAA Las Piñas City! 1, 2, 3, go! Heto na kami at handa nang lumaban. Hindi mabibilis pero hindi pa dadaig. Humanda na kayo, andito na mababangis. Mga taga Las Piñas malupit, Putukan na!
Yun o!
Yun!
Okay, pwesto na po ang 1 and 2.
Mag-ready na at syempre paalala lamang po na salitan lang po kayong apat na miyembro at pabilisang maubos ang walong lobo.
Tama. At mga kuya, bawal gamitin ang kamay ha. Bawal din patagilid. Walang balakangan dito ha. Diretso lang po ang katawan.
Okay na, tuloy, para mabilis tayo. Itong game na to, pabilisan ha. Bawal humawak yung magpupuputok ha. Ang hawak lang. Okay, good luck sa inyo. Kayo ba magkakasama?
Yes, sir.
Okay, kailan ka lumabas? Sa bahay nyo.
Kanina lang umaga.
Ah, mabuti nakalabas ka na sa bahay. Okay. Eh, kasi mahirap kayo, baka traffic, baka may baha.
Yes,
okay na, tuloy-tuloy tayo. Ito na mga tiga.
CAA Las Piñas City! Putukan na!
Pabilisan dapat yan. Go! Yeah.
Takbo!
Wala, makuha nyo ang jackpot 40,000.
Wow!
Pagpabilis 40,000. Oh! Oh, good, good, good.
Bilis, ah!
Pwede, pwede. Bawal ang palakang. Pwede, pwede.
Walang effort yan, ha? Tayo!
Takbo, takbo, takbo!
Grabe!
Ah!
Ang bilis!
Wow! Bilis!
Walang palya.
Galing!
Mabilis, mabilis, mabilis.
At wala silang violation.
Wala, wala, wala. Wow, wala daw. Sige, pwesto na mga tiga Las Piñas. Ito na ang inyong ginawang oras, ha? Okay, panahon din natin ang mga tiga Las Piñas. Ang time nyo ay... Hoy!
24.4 seconds!
Mabilis, mabilis!
Ang bilis!
Mabilis!
Mahirap yan talunin, ha?
Tayo muna, hindi ba nabigyan ko na kayo ng 10,000? Ah, 12, naka 12. Ah, di ba nasuot yan, ha? Hindi nakain yung cookie. So, 10. Pag nanalo siya dito ng 40, 50.
Yes.
Tama. 40,000, diba? Bawas yung 10, ha? Wala, eh. Mababayad pa ako sa... <laughs> Second group!
Okay! Ewan natin kung magpapatalo ang mga taga-Bangkal, Malolos, Bulacan. Pasok!
Pasok!
I'm Angelo. I'm Anjo. I'm James. I'm Joseph.
Kami ang Mauricio Brothers.
Nagmula sa Malolos, Bulacan.
Kape! Kape!
Lalaro kasi kami.
Kape!
Kape! Lalaro kasi kami.
Will to win! Puto
Wil, puto ka na!
Okay.
Oh, puto ka na.
Okay, pwede na tayo. Bukas na lang ulit. Para kayo makalasing. Time to beat!
24.4 seconds!
Galingan nyo ang gagawin nyo. Walang balakang to. Wala dapat kayo violation para kayo manalo. Ay, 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 mga kababayan. Ito na mga tiga.
Bangkal Malolos, Bulacan! Puto ka na!
Mabilisan to, mabilisan to. Ayun! Takbo, brother!
Wow!
Wow!
Ang bilis!
Ang bibilis!
Wow!
Yan o!
Galing ah! Aba, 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 aba!
Wow! Ba, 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 ba! Wow!
Last two, last two!
Sayang!
Galas! Buay! Ay! Ah!
Ay,
Ano ba nangyari?
Sayang naman!
Buelo, buelo, buelo!
Buelo!
Buelo nga, buelo!
Buelo!
Buelo, buelo!
Sayang! Yeah! Yeah!
Ayun!
Wow! Sayang!
Ayun! Isa pa!
Buelo, buelo, buelo!
Yun!
Sayang!
Grabe!
Ang bilis nyo kanina!
Bilis!
Ang bilis nyo kanina. Magkakapatid ba kayo?
Mga magkakapatid po sila, kuya.
Ano pangalan mo?
Angelo po.
Angelo, Anjo.
Anjo po. Joseph po. James.
Magkakapatid kayo, sino panganay? Ikaw. Sayang, di bale. Pero kung alam ko lang magkakapatid kayo, alam ko lang. <laughs> Ang time to beat nyo ay
24.4 seconds!
Mula yan sa CAA.
Okay, ang time naman ng mga taga?
Bangkal Malolos, Bulacan ay 51.9 seconds!
Di bale, mga brother, walang talo dito. Bigyan mo na, Julia!
Bangkal Malolos, Bulacan, mag-uwi kayo ng 10,000!
Okay, thank you ha, thank you ha. Salamat, mga brother. Okay, thank you. Ang tawag sila, mga brother.
<laughs>
Brothers.
Brothers. Sila po mga brothers, magkakapatid.
Brothers.
<laughs> Next group!
Okay, tawagin na natin ang pangatlong grupo. Letre Malabon, pasok!
I am Ichon. Hi, I'm Piolo. I'm MJ. I'm June Mark. Mula sa Malabon City! Ano man ang mangyari, ating kakayanin. Dahil pagsubok kaya natin, basta't sama-sama. Putukan na!
You know?
Aba, yes, kaya natin lahat ng pagsubok.
Galing,
Okay, 1 and 2. Formation.
Anong time to beat, girls?
24.4 seconds!
Oh, man, Las Piñas, ang leading ha, Las Piñas.
Mula sa Las Piñas. Yes.
Good luck sa inyo. Ito, pabilisan, ha, buwelo kagad. Kaya ito mga tiga.
Letre Malabon! Putukan na!
Go! Biyahe agad, buwelo! Go! Buwelo! Ay, nako!
Oh, oh.
Yan,
Ayun!
Yan, go, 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 go!
May laban!
Go!
Takbo! Takbo! Bilis!
Wow!
Dali, para manalo kayo! Yan!
Last
Ayan, ayan, ayan! Wow!
Nako!
Buwelo! Ay, naku, sayang!
Tuwang-tuwa na Las Piñas!
Buwelo! Huwag sa dulo, sa harap! Sayang naman. Yan!
Sayang.
Sayang!
<laughs> Yung mga tiga Las Piñas, sobrang nagtatayuan. Hoy, 40,000 kasi yan eh. Alam mo, ang bilis-bilis nyo. Alam mo bakit di pumuputok? Sa dulo kayo ng lobo nagpuputok eh. Dapat sa harap. Yung di bale, okay lang. Okay lang yan. May chance pa yan. Eh, pero 24.4 eh.
Oo nga.
Mabilis yun.
Mabilis.
Sige, go girls. Ano?
Ang oras ng mga taga-Letre ay
Ng Letre Malabon 38.8 seconds.
Sayang. Ang bilis. Di bale? Oh, Julia, bigay mo na.
Letre Malabon, mag-uwi din kayo ng 10,000 cash!
Yun, oh!
Thank you very much, mga taga-Letre. Yan, ha. Salamat sa inyo. Huling grupo.
Eto na ang huling grupo. Tawagin na natin ang Mabitac Laguna!
Pasok!
Hi, my name is Rafa. Hi, I'm Boki. I'm Alexa.
I'm Dagul.
From Team Mabitac Laguna. 5, 6, 7, go. I, you, ready. 5, 6, 7, go. Sa taas ng hagdanan, patungo sa simbahan. Dagat, bundok at parak, doo'y namamasdan. Love, Laguna. Love, Laguna! 5, 6, 7, go! Are you ready? Let's go! Putukan na!
Yo!
Wow, pinaghandaan.
Okay, pwesto na ang 1 and 2. Ito na ang huling grupo.
Kaya bago lahat. Rufa, alam ba ng nanay mo na sumali ka dito?
Yes po.
Okay, alam ng mga magulang nyo?
Opo.
Okay, baka kasi hindi ba nagdadalaga sila eh. Okay. O ikaw, hindi ka naman, no? Hindi ka na kasi kapederasyon.
Hindi po.
Hindi, the goal. Okay. Alam na mami, daddy, nandito ka?
Wala na po akong mami.
Daddy.
Meron po.
Okay, boyfriend?
Wala na.
Wala na rin.
Wala na po.
Wala na. Alam mo na, maiba lang ako. Ikaw ba may boyfriend? Dali, anuin ko lang. Diba? Rupa, may boyfriend ka?
Loki po kami.
Looking. <laughs> Uy, ay, sorry. <laughs> Sorry. Ikaw talaga to. Oh, wala na. <laughs> Tinaksa lang. Ay, naku, sorry ha. Nagdadalaga kasi. Time to beat!
24.4 seconds!
Okay, mga tiga Las Piñas, leading kayo. 24.4 seconds. Okay, eto ang ating mga tiga ano to? Mabitac, Laguna.
Mabitac.
Simple lang yan. Ha? Meron kayong chance. Pag nakuha niyo 24 seconds, kayo magkakamit ng 40,000 cash.
Yun!
Good luck sa inyo. Concentrate. Mabilis na to. Kaya, ito na mga tiga.
Mabitac, Laguna! Putukan na!
Go! Dali! Mabilisan yan! Duelo agad! Ayun! Dali! Ayun! Tama! Kailangan manalo kayo dyan!
Ay! Sayang!
Oh, sayang! Woo! Dali, tama! Meron pang chance! Ayun! Dali! Dali! Ayun! Ayun! Ayun!
Takbo!
Ayun! Ayun! Huwag kayong malilito! Walang malilito! Ayun! Takbo! Ayun!
Tayo! Last two! Last two! Boom! Ay!
Bueno! Todo!
Boom! Tuwang-tuwa ang mga Tagalog!
Last na! Last! Baka manalo! Manalo ba?
Oh, yun, oh.
Naku, mukhang dikit ang laban! Pero tuwang-tuwa ang mga taga Las Piñas!
Dito kayo. Grabe itong mga taga Las Piñas. Nagsisigawan, ang time to beat po nila ay 24 seconds. Yan po ang mga taga... Ano ba yan?
Las Piñas.
Las Piñas, okay. Ito naman mga taga Mabitac, Laguna, medyo maganda rin yung time nyo eh. Medyo lang sumabit. But anyway, malalaman natin, sino kaya ang magkakamit ng 40,000? Ito ang time ng mga taga Mabitac, Laguna ay...
Ah!
26.8 seconds.
Yun yun eh.
Congratulations!
Grabe, ang galing.
Bago yan, bago yan.
24.4 seconds.
Pero bago yan, magbibigay pa tayo ng bonus dito. Go! Julia?
Panalo pa rin kayo, Mabitac Laguna! Mag-uwi kayo ng 10,000!
Eto na, yung mga taga-CAA Las Piñas City ang magwawagi ng
40,000 cash!
Congratulations! At kayo ay may buwi rin ng satellite!
Wow!
Yes! May tag-iisa pa kayong satellite, ha?
Wow, ayan. Ikaw, kuya.
Pag mahina signal nyo, yan ang gamitin nyo.
Okay, eto pa isa.
O ano ma, magkano ang total na pera nyo? May 10,000, may 40,000, 50,000. Kaya, mag-celebrate na kayo!
Congratulations! Las Piñas City!
Ang dami-dami nila!
Okay! Grabe ang papremyo!